Matapos sibakin ng Miss Planet International Organization sina Miss UK at Miss Austria dahil sa kaso ng pang-aaway during competition, ay pinabalik na rin sila ulit upang mag-compete. Nagkaayos na mga kandidata at ang organization. Kaya naman nabigyan pa sila ng isa pang pagkakataon na una nang naglabas ng official statement ang Miss Planet International Organization sa pagkansil sa kanilang pagsali sa competition. Sa huli, naipaliwanag naman nila ng maayos at nagkasundo rin. Ano masasabi mo tungkol dito? Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.